Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para doon sa mga friends ko. At doon sa mga followers ko, pati yung sa YouTube, yung mga subscribers ko ay replay. Pag-usapan po natin ngayon ang kalalabas pa lang na survey ng Octa Research na kung saan nakita natin ang pagbaba ng trust at performance rating ng Senado, samantalang ang pagtaas naman ng trust at performance rating ng House. Ito ay survey na ginanap ng Octa Research noong July twelve to seventeen. Uh, na kung saan ay nag-survey sila ng one thousand two hundred na mga respondents. Uh, at nakita natin na sa Senado, nung tinanong ang mga sinurvey, ay malinaw na bumaba ang, ang, ang trust rating. Dati ay fifty-seven percent ang nagtitiwala sa Senado, pero doon sa huling survey, bumaba po ito ng eight points, naging forty-nine percent na lang, less than majority. Maba, ma, ma, malaki ang ibinaba nito sapagkat ang margin of error nito ay three percent plus or minus. Eh, yung pinagkaiba ng forty-nine sa fifty-seven ay eight percent. So, significant yun. At the same time, ang kanya namang satisfa- performance rating bumaba rin. six point drop from fifty-three percent na performance rating ngayon ay forty-seven percent na lang. Ito sa Senado ha. Ah, uh, yun namang sa House, abay baligtad naman nangyari. eight point naman ang inakyat. Dati ay forty-nine percent lang ang nagtitiwala sa House of Representatives based on the survey na kinonduct ng Octa Research, fifty-seven percent na ang nagtatrust. At yung performance rating naman niya ay tumaas din from ng eight percent. From forty-seven percent naging fifty-five percent. So ito po ay inuulit ko ay kinonduct ng Octa Research from July twelve to seventeen. Ah, uh, ang ano ba nangyari no July twelve to seventeen? Ang nangyari no July twelve to seventeen, research po ang House at ang Senate. So wala po silang session. Pero ang nakasentro po ang atensyon ng mga tao tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. So sa aking sapantaha, ang main factor na nag-cause ng change na ito ay yung impeachment. At hindi ako magtataka sapagkat based sa survey ng Octa Research, eighty percent ng mga Pilipino ang gustong makita at matuloy ang impeachment.
proceedings. Gustong makita at magkaroon ng pagkakataon na maipaliwanag ni Sara Duterte, maipagtanggol niya ang sarili niya doon sa mga akusasyon sa kanya. At syempre, ang nagsampa ng impeachment complaint at complaint ay ang House of Representatives. Samantalang ang na-perceive ng mga Pilipino na uh, parang pinipigilan ito, uh, parang ito ay dinidelay ay ang Senado. So, yun lang naman ang nangyari nung July twelve to seventeen eh. Wala namang ginagawang sesyon ang House at ang Senate. Ito ang mainit na pinag-uusapan, yung impeachment complaint ni Sara Duterte. And it is very consistent. So therefore, may this be uh, something that people should think about. Mamayang hapon, ang Senado magkakaroon ng pulong. Uh, kung didesisyonan na ba nila na ibasura na talaga yung impeachment complaint at mag-ingat-ingat sila doon. Dahil ayon sa survey na ito, mukhang hindi gusto ng mga mamamayan ang ginagawa nila. Unang-una, eighty percent ng tao ang gusto ituloy yan. Ngayon, di ako nagtataka, ang survey nagsabi na ang performance and trust rating nila, pagtitiwala at ang pag-approve sa performance nila bumaba. Ngayon, less than fifty percent na lang ang natutuwa sa kanila. Samantalang ang House, umakyat naman. So, yun yung point dito. An, an ang nakakaano pa nito, nakaka bahala sapagkat ang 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 House nag-file na ng motion for reconsideration kahapon lang. So siguro naman kung prudent ang mga senador, malalaman natin mamaya, ay siguro huwag na muna silang magdesisyon. Panawagan po ito sa mga senador. Noon nga pinagbigyan namin kayo, nagmadali, na huwag na kayo magmadali, gusto niyo maging maingat, kaya binigay, hinintay niyo muna ang desisyon ng Korte Suprema. Eh ngayon, wala, merong motion for reconsideration, so hintayin niyo rin uli ang desisyon. Inconsistent kayo pag ganun eh. Noon, nagpapatagal-tagal kayo, gusto niyo hintayin ng desisyon ng Korte Suprema. Ngayon, nagdesisyon na nga pero may motion for reconsideration, ba't hindi natin pagbigyan? Pa, parang nagmamadali. Ano bang gustong, ba't nagmamadali Senator Jinggoy? Ano ba talaga? Kasi ikaw yung mukha ng nagsasalita ng, you know, gusto ng desisyonan. eighty porsyento ng mamamayan gustong malaman ang kasama na ako doon. Gusto naming malaman ano ba talaga nangyari sa confidential intelligence ni Sara Duterte. Gusto siyang mapanagot doon. At pagbigyan din siya ng pagkakataon na masabing mali yan. Bakit ba? Ano ba talaga ang problema natin? Di ba? Bakit parang ngayon na merong motion for reconsideration at hindi lang yun na in-order ng, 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 ng Supreme Court ang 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 House na ay ang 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 kampo ni Sara Duterte, pati yung mga nagsampa, yung mga abogado ng taga Mindanao, binigyan nila sampung araw para sumagot naman doon sa motion for reconsideration. So bakit hindi natin mahintay? Nakahintay nga tayo ng matagal eh. February pa yan ay ano sa inyo, naibigay. Tapos ngayon, eh, ang tagal-tagal yung hindi maka-aksyon. Aba, eh, Diyos ko naman.
Di ba? At hindi ba malinaw na mukha yatang may problema kasi kung titingnan nyo yung talagang ruling ng Supreme Court, merong ang merong factual claim na hindi totoo, di ba? Kasi sinabi nila na si Sara Duterte daw ay ano ay ay nagkaroon ng violation ng one-year rule kasi merong ng tatlong nakasampang complaint, eh nagkaroon pa ng isa na lumalabas sa kanilang allegation na na, na nagwalang boto na ginawa ang House of Representatives doon sa endorsement ng pang-apat na complaint. When in fact, it's when they met on February five, nauna yung endorsement ng fourth complaint kaysa doon sa pag-archive at ng ng naunang tatlong complaint at at sabi nga nila mismo sa ruling nila na kapag nag-adjourn ang dahil walang referral, nung mag-adjourn ang Congress, para na rin nilang na-dismiss yun. Therefore, hindi na pwede mag-entertain ng additional complaint. Eh kung nung mag-adjourn, una, nauna mo nang i-endorso yung fourth complaint, eh meron ng complaint. Yung tatlo, dahil hindi na pwedeng i-entertain, in-archive at na-dismiss technically nung nag-adjourn ng alas siyete ng gabi. So, eto factual to eh. Hindi mo to pwedeng balibaligtarin. And, and I think it is a fatal mistake on the part of the Supreme Court to claim otherwise. I think there is a good basis for them to reconsider. So, bakit uunahan natin? Bakit, you know, ito sinasabi ko nung Lunes, ba't nagmamadali? Di ba? Tingnan nyo, balikan nyo ang tuloy, ang, ang tao hindi natutuwa sa ginagawa ng Senado. Sabagay, anong pakialam niyo? Tapos ang eleksyon, matagal pa, malilimutan niya ng tao sa twenty twenty-eight. Pero hindi eh. Fundamental ito. Decency lang naman ito, pakiusap sa mga senador. Hindi gusto ng bayan ang ginagawa ninyo. At malinaw yan sa survey, bumaba ang inyong trust and performance rating. Samantalang ang House, in comparison, na malimit mas mababa, di ba? Tumaas. O hindi ba signal yon? At wala namang nangyari nung period na yun kasi kayo in recess. So ibig sabihin niyan, walang pwedeng maging basis ang tao na matuwa o hindi matuwa sa inyo, kundi yung nangyayari sa impeachment. So sana naman mamayang hapon, ayokong i-preempt, ano, pero sana ay umayos ang Senado. Ano ba namin maghintay kayo? February pa na transmit yan sa inyo, eh, July lang kayo umaksyon. Di ba? O August ba? Di ba? Patapos ngayon, eh, yun eh, ah, hindi pala, you know, wala pa kayong ginagawa, di pa kayo nagko-convene, nag-convene na kayo, pero inire-, niremand nyo pa, hindi ba? Dahil sabi nyo, nag-iingat kayo. Eh, mag-ingat din ngayon. Kasi nga, di ba? Merong motion for reconsideration. So yung may sinasabi ni Senator Bato, sa bagay, sa bagay, hindi mo dapat pakinggan si Senator Bato. Alam mo naman ng bias niyan eh. Every time na nagsasalita siya, ayoko na siya pakinggan. Kasi ibig sabihin niyan, yun, oh.
Para sa Senator Robin Padilla siguro yan, eh, kahit mo susunugin, eh, ang amoy niya, lalabas pa rin Duterte. So, what do you expect? Diba? Anyway, o siya, sige na. At ako may gagawin pa. Maraming salamat at magkita-kita na lang ulit tayo sa Biyernes. Uli. Uh, medyo baka ma-delay na naman ako kasi may susunduin ako na tao. Uh, okay. So, ngayon, nagsisimula na namang makulimlim. Ano? Parang meron naman nagbabadya yatang low pressure area. Ingat po tayo lagi. O sige. Sana nakapagturo ko sa inyo kaisipan na plus kami mga puso at napabago mo sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P naming mahal, serve the people. Okay? Ingat tayo lagi. Lagi ang sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle! Magandang araw po sa ating lahat. Thank you for having me. Bye for now.